Pinag-iingat ng lokal na pamahalaan ang mga residente sa Negros Island sa banta ng mudflow at lahar. Kasunod na rin ito ng pagputok ng Mount Kanlaon noong Lunes. Si Abby Malanday sa report. Rise and Shine, Abby.
Tila hindi na madaanan ng kalsadang ito sa La Castellana, Negros Occidental dahil sa matinding ashfall na idinulot ng pagsabog ng Bulkang Kanlaon. Sa video na kinuha ni D S W D Assistant Regional Director for Administration Joselito Estember, delikado ang naglilipa ng mga abo para sa mga motorista. Nagkalat rin ang mga abo sa kalsada at bubong ng mga bahay. Ito ang sitwasyon ngayon sa Sitio Old Pabrica, Barangay Cabagnaan, La Castellana, Negros Occidental, kasunod ng pagputok ng Bulkang Kanlaon. Ayon kay Irish Kasag, halos mabalot na ng abo ang kanilang lugar dahil sa matinding ashfall. Abala naman ang buo nilang komunidad para malinis sa mga abo at makalikas kung tumindi pa ang sitwasyon. Nakuha na ng litrato ng isang netizens na ito ang mga ganap ng sumabog ang Bulkang Kanlaon. Ayon kay Ferjan Pacaldo, isang emergency siren warning ang ipinatunog sa buong Canlaon City nang maganap ang pagsabog. Agad namang nakapaghanda ang kanilang pamilya para sa paglikas. Samantala sa La Carlota City naman, hindi mga kabahayan at kalsada ang naapektuhan ng pagsabog ng Bulkang Kanlaon, kundi ang mga pananim. Ilan pa nga sa mga pananim na ito ay nalanta na dahil sa kemikal na mayroon ang ashfall. Sa huling tala, ipinag-utos na ng lokal na pamahalaan ng Canlaon City sa Negros Oriental ang mandatory evacuation sa mga residente na nasa loob ng tatlong metro mula sa mga ilog. Bukod sa flash floods, pinag-iingat din ang mga residente sa banta ng mudflows at lahar. Abby Malanday para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.